Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa pagsisimula ng ating araw, tayo ay maglaan ng sandali para sa pasasalamat at positibong panalangin. Ngayon, sama-sama tayong humarap sa bagong umaga na may pag-asa at pasasalamat sa ating mga puso. Panginoong Diyos, sa pagbubukas ng aming mga mata ngayong umaga, una naming inaalay sa iyo ang aming pasasalamat. Salamat po sa bawat hininga, sa bagong araw na ito, at sa walang katapusang biyaya na iyong ibinibigay sa amin. Maraming salamat po sa kalusugan, sa aming pamilya, sa tahanan na aming tinitirahan, at sa pagkakataong mabuhay ng isa pang araw. Patnubayan mo po kami na ngayong araw sa aming mga gawain, sa trabaho, sa paaralan, o kahit sa aming simpleng paggawa sa bahay. Bigyan mo po kami ng lakas, karunungan, at pag-unawa sa anumang hamon na aming haharapin ngayon. Turuan mo kami na maging positibo, mapagpasensya, at mapagmahal sa lahat ng oras. Sa bawat pagsubok na aming haharapin, sana'y maging matatag kami at hindi mawalan ng pag-asa. Sa bawat tagumpay na aming makakamit, sana'y maging mapagkumbaba kami at laging magbalik loob sa iyo. Panginoon, ipagkaloob din sana namin ang iyong proteksyon sa aming mga mahal sa buhay. Ingatan mo sila sa alinmang panganib at tulungan mo silang makamit ang kanilang mga mithiin at pangarap. Sa aming pakikisalamuha sa iba ngayong araw, sana'y maging ilaw kami sa kanilang buhay. Gamitin mo kami bilang iyong instrumento upang magdala ng pag-asa, kagalakan, at inspirasyon sa mga taong aming makakasalamuha. Panginoong Diyos, sa pagtatapos ng araw na ito, sana'y masabi naming nagawa namin ang lahat ng may pagmamahal at integridad. Sana'y maging karapat-dapat kami sa lahat ng biyaya na iyong ibinibigay sa amin. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa dasal na ito. Sana'y ang inyong araw ay maging masagana, puno ng pag-asa at positibong enerhiya. Hanggang sa muli, pagpalain tayo ng Diyos sa ating mga adhikain at paglalakbay sa buhay.